Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
masigla at masaya.
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na. PAMANA TV na!
Mapayapang araw, mga batang pamana. Kamusta kayo? Naway nasa mabuting kalagayan kayo. Ako nga pala, si Teacher Eunice, ang makakasama niyo ngayon upang makapakinig na panibagong aral na mula sa Biblia. Maaari niyo bang pakihanda ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, notebook or papel, at coloring materials. Tara na! Magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Ipikit natin ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Ama naming Diyos na nagligtas at nahabag sa aming lahat. Kayo po ay aming pinupuri at niluluwalhati sa araw na ito. Salamat po sa pagkakataong ito, makapakinig kaming muli ng mga kwento na ayon sa iyong kagustuhan. Naway matutunan naming mabuti ang mga aral na gusto mong iparating sa amin. Humihingi po kami ng tawad sa aming mga nagawang pagkakasala at pagkukulang. Ito po ang aming pasalamat at panalangin sa makapangyarihan mong pangalang Diyos, Kristo Jesus, nag-iisa naming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating pagtalakay, tayo muna ay magsasagawa ng maiksi at paunang pagsusulit. Sa araw na ito, ating aalamin ang iyong paunang kaalaman tungkol sa buhay ng ating Panginoon na si Kristo Jesus na siyang nagkatawang tao sa mundo.
Panuto, ihanda natin ang ating lapis, ballpen at papel at isusulat natin ang angkop na sagot sa mga katanungan. Number 1. Sino ang ama at ina ni Kristo Jesus sa laman noong siya ay nagkatawang tao? A. Jose at Maria. B. Abraham at Sara. C. David at Goliath. At D. Adan at Eva. Number 2. Ilan ang unang disipulo ng ating Panginoong Kristo Jesus? A. 100, B. 12, C. 70, at D. 3. Number 3. Saan ipinanganak si Kristo Jesus? A. Macedonia, B. Ehipto, C. Bethlehem, or D. Jordan.
Nakuha niyo ba ang mga kasagutan, mga bata? Mabuti naman kung ganon. Inyo bang napansin ang mga salitang nabanggit ay may kaugnayan tungkol sa ating Panginoong Kristo Hesus nang siyang nagkatawang tao mula nang siya ay pinanganak at ang mga ginawa sa lupa? Pero ang tanong, paano nga ba namatay ang ating Panginoong Kristo Hesus sa laman at bakit ito ginawa sa Kanya? Kaya sa bahaging ito, atin ang mapakikinggan ang kwento sa araw na ito na ang pamagat ay
Si Kristo Hesus ay ipinako sa krus. Mababasa sa Lucas chapter 23 verse 1 to 47.
Ang Panginoong Kristo Hesus ay siyang tunay na Diyos na nagkatawang tao para gawin at matupad ang hula tungkol sa kanyang gagawing pagliligtas, na siya ay kailangang mamatay sa laman upang tayo ay mabigyan niya ng buhay. Ang layunin pa ng Panginoong Kristo Hesus sa lupa ay upang mangaral, magligtas, magpagaling at ang mga tao ay makaalam ng katotohanan. Pero hinuli nila si Kristo Hesus at dinala siya kay Pilato. Siya ay pinaratangan nila ng ganito. Napatunayan po namin na inililigaw ng taong ito ang aming mga kababayan at pinagbabawalan niyang magbayad ng buwis sa emperador. Sinasabi pa niyang siya raw ang Kristo na isang hari. Tuwing pista ng Paskwa, kinakailangan magpalaya si Pilato ng isang bilanggong mapipili ng taong bayan. Subalit sabay-sabay na sumigaw ang mga tao. Patayin ang taong iyan! Palayain si Barabas! Si Barabas ay nabilanggo dahil sa paghihimagsik na pinangunahan nito sa lungsod at dahil na rin sa salang pagpatay. Sa pagnanais na mapalaya si Jesus, minsan pang nagsalita sa kanila si Pilato. Ngunit sumigaw ang mga tao. Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus! Ikatlong ulit na sinabi sa kanila ni Pilato. Bakit? Ano ba ang ginawa niyang masama? Wala akong makitang dahilan upang siya'y hatulan ng kamatayan. Kaya't ipahahagupit ko siya at pagkatapos ay palalayain. Ngunit lalo nilang ipinagsigawan na si Jesus ay dapat ipako sa krus. Nanaig ang kanilang sigaw kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ng kanilang hinihingi. Pagkatapos ay pinakawalan niya sa kanila si Barabas, ngunit si Jesus pagkatapos hagupitin ay ibinigay upang ipako sa krus. Si Jesus ay dinala ng mga kawal. Sinusundan si Jesus ng maraming tao, kabilang ang ilang babaeng nag-iiyakan at tumatangis dahil sa kanya. Nilingon sila ni Jesus at sinabi, Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at ang inyong mga anak. May dalawa pang kriminal na inilabas ang mga kawal upang patayin kasama ni Jesus. Nang dumating sila sa isang bundok, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako rin ang dalawang kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. Sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Nagpalabunutan ang mga kawal upang paghati-hatian ang kasuotan niya. Ang mga tao na may nakatayo roon at nanonood. Habang si Jesus ay kinukutya ng mga pinuno ng bayan, sinabi nila, "Iniligtas niya ang iba. Iligtas niya ngayon ang kanyang sarili kung siya nga ang Kristo na hinirang ng Diyos." Nilait din siya ng mga kawal. Nilapitan siya ng isa at inalok ng maasim na alak, kasabay ng ganitong panunuya. "Kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili." Mayroon ding nakasulat sa kanyang ulunan. Ang nakasulat ay, "Ito ang hari ng mga Hudyo." Tinuya rin siya ng isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya. "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami." Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama. "Wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinarurusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama." At sinabi pa nito, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso." Nang magtanghaling tapat na, hanggang sa 3 ng hapon, nagdilim sa buong lupain. Nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Nang makita ng kapitan ng mga kawal ang nangyari, siya'y nagpuri sa Diyos na sinasabi, "Tunay ngang matuwid ang taong ito."
At diyan nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Ano-ano ba ang mga aral na dapat natin matutunan?
Una, lagi sumampalataya at kilalanin ang naging kamatayan ng ating nag-iisang Diyos na si Kristo Hesus. Tandaan, mga bata, na may nag-iisang tunay na Diyos lamang tayo na dapat kilalanin. Ito ay si El Elyon o ang kataas-taasang Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay sa mundo at ibinuwis ang buhay para sa atin. Ikalawa, kilalanin natin na si Kristo Hesus ay namatay para sa atin. Mga bata, laging alalahanin o tatandaan na ang pagmamahal na ginawa ng Diyos na si Kristo Hesus sa ating lahat ay ibinuwis niya ang buhay para sa ating ikaliligtas. Tatandaan natin na mahal na mahal tayo ng Diyos. Laging magpatawad upang patawarin din tayo sa lahat ng ating mga kasalanan. O ayan ang mga aral natin na dapat matutunan. Sa bahaging ito ay mag-a-activity na tayo. Ang activity ito ay magsisilbing paraan ng pagkilala natin sa Diyos. Kaya naman, sumunod at gawin natin ito ng mabuti. Bilang mga pamana, paano niyo gagantihan ang pag-ibig ng Diyos sa atin? Ano ang mga gusto niyong sabihin sa Kanya? Kaya naman, sa pagsasanay natin ay ipinamagatang My Love Letter to God.
Panuto, inyong isusulat sa isang maayos at malinis na papel ang lahat ng gusto mong ipagpasalamat sa Diyos at isama mo na rin ang iyong mga dalangin at pangarap. Pagkatapos ay maaari mong ibigay sa inyong guro, magulang at iba pa.
Ang memory verse natin sa araw na ito ay nasusulat sa Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrated His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito dahil marami po kaming natutunan. Naunawaan namin na napakalaki pala ng iyong pag-ibig sa amin na kahit sarili niyo pong buhay ay handa niyo pong ibigay. Salamat po, Ama, sa iyong agape sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang. Salamat din po sa mga guro at magulang namin na walang sawang nagtuturo sa amin. Nawa ay gabayan niyo po kami sa araw-araw na paglalakbay sa mundo. Patnubayan niyo po kami sa inyong banal na espiritu. Ito po ang aming pasalamat at dinadalangin sa ngalan ng Diyos na Kristo Hesus, nag-iisa naming tagapagligtas. Amen.
At dito na tayo nagtatapos, mga batang pamana. Maraming salamat sa pakikinig at pagsama sa makabuluhang kwento sa araw na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita, Miss Pa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta. Maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.